Wala din siyang effect on your sexual life. Sinasabi ko kanina, ang claim ng iba is, yung iba sila daw ay parang nawala ng gana or yung iba naman sobrang na naging active. Sa case ko naman, wala naman siyang effect. So, siguro tanong din kayo sa iba na nakapag-undergo na nitong operation na to. Based sa research, wala din siyang naitalang negative effects sa ating mga, dun sa mga nag-undergo ng operation na to. Mga dapat nating tandaan or dapat nating i-consider, from the start of operation, makakaranas ka ng mga 1 to 2 weeks na pain, parang, alam mo yun, parang makirot sa loob, parang may tinutusok. Yun yung eksaktong na nararanasan. Kasi naranasan ko ng ma-CS, CS lang, masakit siya of course after nung mag-subside na yung anesthesia. Pero iba din yung sakit nung <laughs> tubal ligation. Ano siya, parang may sharp object na parang tinutusok ka. Pero after 2 weeks, nawawala naman siya. Wala naman na. So yun, may iti-take naman kayo ng mga pain reliever niyan.